Hello everyone, and for today's video is i-share ko na naman sa inyo ang aking mga ginagawa during nung nagtatrabaho pa ako bilang isang Community Development Officer. So for today is nakasakay ako ng isang electric bike since uh, papunta ako sa isang area ko na kung saan magkakandak ako ng isang environmental activities. So ang e-bike pala dito sa area ay isa sa mga transportation na kadalasang sinasakyan namin, kaya ito yung ginagamit namin. So ngayon, nung nalaman ng mga bata na may activities kami sa area nila, ay hindi ko in-expect na tatakbo talaga silang ganito. So grabe yung mga bata po, opo. So timing kasi na wala silang pasok, so nag-join sila sa activity na ito. And ngayon, ito pala ang activity na ito ay kung saan naglalaro kami ng isang like, alam niyo yung snake and ladder, pero uh, sa part na kung saan mag, uh, alam mo yung like pag naano sila ng dice, gagawin, may mga activities silang gagawin sa mga areas na napili nila. At dun, at the same time, ma- may matutunan sila about sa environment, ano, sustainable, ay sustainability. So, kung paano mag-preserve ng mga ano, mga bagay-bagay na tinatapon at iba pa. So, uh, sobrang focus talaga ng mga bata dito. Kaya na-appreciate ko at isa ito sa mga namimiss ko, of course, sa trabaho ko dati. Tas ngayon, dito sa video na ito, eh kung saan nag-upload ako ng mga pictures or nagsisave ako para sa reports namin every end of like a month. Every end of the month pala actually. So, uh, sa next naman na video, sa makikita nyo, uh, ito ay sa simbahan na malapit sa pinagtatrabahuan ko. Tapos sobrang aga ko kasi kaya nag-ano ako, nag-strolling around pa ako dito. Char. Strolling around. So yun nga. Parang inaano ko kasi, kasi pag ano, pumunta agad ako sa opisina, baka ma-stress ako agad. So kaya ito na yung ginagawa ko. Tas dito sa part na ito is, ang cute ng aso kasi nga dapat kasama siya sa kung saan yung amo niya, di ba? Opo. Tas dito sa activity na ito is nagkakandak kami ng clean up drive. Tapos, ang aga po talaga nito, opo. Tas kadalasan namin itong ginagawa every Saturday or Sunday. Of course, kung saan may mga free time yung mga tao para maglinis sa area nila around six A M to five A M. So, ako na malayo yung bahay namin sa pinagtatrabahuan ko, of course, nalilate po ako. Kaya sorry naman po. At ewan ko sa mga batang to bakit binubunot nila ito. Huy! Tas dito, ah, Uh, if may kasama ako tas nagdala sila ng kotse, of course nakaka-free ano ako pauwi. Eh, naka-free sakay ako tas dumadaan kami of course sa S R P, tapos kikita nyo sa S L X. Tas dito naman sa area na ito medyo hindi, ah, sa weather na ito medyo hindi maganda yung weather, opo. Kasi may papalapit na bagyo, so sobrang lakas ng hangin. Tas nakikita nyo po yung medyo hindi po ano yung clouds, medyo gloomy po siya. Tapos ano, ang lakas ng mga alon dito. Wait lang, ewan ko ba, pero yung mga bata sanay sila na nakikita yung mga ganyang malalakas na alon. Pero like, wow. Pero yun nga, mga alon dito, tas nagka-conduct pa rin kami ng activities kasi nga nakaschedule na ito. Tapos hindi naman siya umuulan. Sadyang malakas lang yung hangin at yung alon, di ba? Kasi may mapapalapit na bagyo. Tapos yun na nga, so kita nyo naman yung mga acnes ko. Pero parte yan ng pagiging tao natin, opo. Tas dito, medyo may maraming basura. Pero i-, ang dami na namin nakonduct na clean up drive. Sadyang lang po talaga malapit sa dagat yung area. Tapos pag malakas yung mga yung ulan, yung mga basura na galing sa dagat is napupunta talaga sa, of course, sa lugar nila. Tas dito naman, nag-prepare na ako ng mga kailangan ko para sa mga activities namin, yung mga attendance sheets, tapos yung mga iba pa na kailangan ko, of course. Tas dito, ewan ko, ito yung like peaceful talaga na part ng area na kung saan kami nagkakandak ng mga trainings. Ito yung time no nag-conduct kami ng fire brigade trainings para sa mga volunteers namin. So, yun. Tas, of course, ito yung local na mga tinitinda or mga source of living ng mga tao doon sa area namin. So, nagtitinda sila ng mga dried fish, kung ano-anong klase. Tapos, nung may bisita kami na galing sa, ah, Luzon, somewhere sa Luzon, sobrang nabilib siya kasi ang linis daw ng gawaan ng mga tuyo dito. So, na, bumili talaga siya ng marami para pang pasalubong. So, yun, na-appreciate talaga namin. Tapos, sa part na ito, eh, papunta ako para mag-conduct, of course, ng environmental activities. Tapos, ito yung mga props na dala-dala ko. So, medyo nagsastruggle talaga ako dito kasi nagvi-video pa ako. Tas, dala-dala ko tong mga gamit. Tas, medyo mabigat siya. Opo. Tas, ang layo pa ng mga ng pupuntahan ko. Tapos, dito mo talaga makikita yung reality na ang hirap talaga, talaga ng mga, may mga tao talagang nagsastruggle. Yung, alam mo yun, basta hindi ko ma-explain. Tas dito, nag-ano kami ng hand washing activity. So medyo hindi ako umupo talaga sa ano, kasi nga ang dami ko pang gagawin mga activities po. At tas malayo pa ako pa uwi sa amin. Tapos dito naman, nagkakandak ako ng menstrual hygiene ano, session para sa mga teenagers, sa mga mother, or iba-ibang different ages. Tas dito, ewan ko, nakikita na ko sa spoon and fork na ito.
Cute lang, tas yung lagyan, di ba? Tas yes, may free Cecilix Bridge na naman tayong view kasi nga may nagdala ng sasakyan. So, yun. Hinatid kami pa uwi. Yay! Thank you po. Opo. So, eto talaga yung, ewan ko, ang ganda talagang tignan ng Cecilix Bridge dito sa Cebu. Tapos, eto na. So, sasakay na naman ako. Nakasakay na naman ako ng e-bike kasi may activities kami. Medyo malaking laking activities ito na kung saan, of course, malayo-layo siya. Tapos, ang daming malalaking mga truck. Huy, nakakatakot yan. Opo. Pero ito si Kuya Edwin, siya po yung ano namin. Talagang isa sa mga e-bike, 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 e-bike driver na ano, parang ano na, anong tawag dun? Yung palagi namin inaano ba? Basta yun. Siya yung suki. Yes. Ay, kami pala yung suki niya. So, ganun. Tas dito, kumukuha kami ng snacks. Of course, may ano kami. May taga, ano kami ng snacks. Taga-prepare. May pinagkukunan kami ng snacks na may receipt. Opo. Kasi instead na pumunta kami sa mga ano, grocery store para bumili, medyo hassle na po. Kaya may ano talaga kami, pinagkukunan ng mga snacks namin sa mga bigating activities namin or mga small activities namin po. And yun nga po, ah, every activities kailangan less yung plastic. Pero tignan nyo naman po, of course, lalagyan plastic. Kasi nga, uh, madaling maano yung mga lalagyan ng ano. Tas wala akong dalang eco bag, sorry naman po. Tas ngayon dito, dito na may mga speakers kami na galing pa po sa ibang parte ng Pinas. And sa video na ito, ito yung isa sa mga paborito kong puno, yung puno ng kamagong. Yes po, kamagong, or yung bunga niya is mabolo. Yun yung tawag doon. Tas dito kami sa isang area na kung saan pinag-sponsor ng mga pare. Yung pabahay nila parang sponsor ng mga pare, ganun. Hindi ko maano yung ano talaga, hindi ko pa siya masyadong na, ay, basta yun na. So thank you po pala sa panonood ng video nito. Sana nag-enjoy kayo and see you in my next other vlog. Thank you. Way.